Oh my God!
Sa isang track and field relay, ang dalawang atleta ng China mukhang hindi nakapag-almusal ng maayos. Mataas sana ang tsansa nilang manalo, kaso dahil sa nangyari, kulelat tuloy sila.
Great Britain, it's Jamaica. Great Britain, it's tight for the United States. The USA gets bronze, but it's Jamaica's gold.
To watch the second leg down the back straight, a real
Na beast mode si Westbrook, talo na nga sa laro, nakuha pang alaskahin ng isang fan. Kung manonood ka ng live sa NBA, pag nakita mo tong mascot na to na may daladalang cake ay umiwas-iwas ka na. Baka ikaw ay mabiktima tulad ng nangyari sa mga fans na to. Kabahan ka na pag siya ay huminto sa harapan mo dahil alam mo na ang mangyayari.
Ano, hindi kayo makapagsalita?
Yung sobrang tagal mong inantay para maapira ng personal ang iyong iniidolong player. Sa isang NBA game, nabigyan ng isang malupit na pasa sa mukha si Lola. Hindi kasi ito agad nakaiwas dahil hindi siya nakatingin. Ang katabi niya kasi may ipinakita sa kanya sa cellphone.
Behind the bench who was hit that ball. The defense, it's going to be last touch by Henderson.
Natutukan ng kamera sa isang live sports event ang sobrang sayang fan na to. Nakahanap ng katapat ang bully na mascot na to ng Utah Jazz. Ang pinagtripan niyang fan ay gumanti sa kanya at nakipaglaban ito ng basaan. Nag-viral ito sa internet nang maaktuhan nitong si KD na umiinom habang nakasuot ng tuwalya na ginawa niyang face mask.
One thing before I let you go, you had a towel over your face during the game and you were drinking through it. <laughs> You doing that. We were all like, what is he doing?
Hindi na nakapagtimpi ng galit si The King. Dali-dali nitong hinatak si ref para isumbong ang isang fan dahil sa below the belt na pangta-trash talk nito sa kanya.
Kung sa atin, ang larong bato-bato pick ay pangbata lang, ibahin mo sa China dahil parang pang-Olympic level ang laro na to sa kanila.
Watch out. Take credit for this, but this was Thank you, please. Pretty skillful, stretching the pocket. <laughs>
Natutukan ng kamera ang isang fan dahil sa kakaiba nitong paraan ng pagkain ng fried chicken. Ang lalaking to ay panandaliang nahimatay habang nag-i-skydiving. Medyo kinabahan ng konti ang kanyang piloto. Luckily, safe naman silang nakapag-landing. Diskarteng malupet, kinabitan niya ng fire extinguisher ang kanyang bisikleta para maunahan ang kanyang mga kasama. Imbis na tulungan ni kuya ang player na nahulog, inuna pa nitong kuhaan ito sa kamera. Naipost na kaya ito sa kanyang social media? Todo pa hype pa ang atletang to sa mga audience. Ganito lang pala ang kanyang gagawin. Nang dahil sa ipinakita niyang kakaibang goal celebration, nabigyan siya ng yellow card ni ref at ang buong team niya ay hindi makapaniwala dito.
Oh, well. Oh. 7 goals, 11 career appearances.
Akala mo umuulan ng yelo sa unang tingin. Ito pala ay isang nakagawian na nilang tradisyon na ginaganap taon-taon. Naghahagis sila ng stuffed toy sa loob ng ice skating ring at kokolektahin lahat ito para i-donate sa charity. Ang high school player na to, pinabilib ang mga nanonood nang ipamalas niya ang legendary slam dunk na pinasikat noon ni Vince Carter.
Sa ice skating competition, napabilib at nakuha niya ang atensyon ng mga judges dahil sa ipinakita niyang creativity na noon ay mapapanood mo lang sa isang magic show. Ipinakita ng professional table tennis player na to ang galing niya sa pag-curve ng bola at satisfying ito panoorin lalo na pag slow motion. Hindi lang pala sa boxing magaling itong si Mike Tyson. Sa isang TV show, ipinamalas niya ang galing niya sa paglalaro ng darts. Naka-bullseye ng dalawang beses na magkasunod, partida naka-blindfold pa.
Look what you did! You hit two bullseyes!
Hey, I don't.
Habang kinukuhaan ng cameraman ng close-up shot ang mga atleta, hindi nito napansin na may paparating na player dahil sa malaking kamera na dala-dala niya.
Three by Rodriguez. Sergio Rodriguez.
Long arms of Brandon Ingram. Yeah. It seemed like he was out of the play. As the English and D'Angelo not on the same page.
Not at all.
They
Talaga namang kinagigiliwan ng marami itong ating pambansang kamao na si Manny Pacman Pacquiao dahil sa personalidad nitong masiyahin. Katunayan, sa Media Day na ginanap sa Wildcard Gym noong 2014 sa paparating na laban niya kay Miguel Cotto, itong si Manny, pinasaya ang mga taong nagpunta doon. Ganadong-ganado magpakuha ng litrato kasama ang dalawang nagagandahang ring girls. Mabuti na lang talaga at wala doon si Jinky.
Oh no!
Kaso ang problema, mukhang ibinilin ka nito kay Coach Freddy.
Number 4 running well. So who's going to take this? Oh, but Tori Bowie on the line. Well, 10.84 seconds.